Uy! Putang ina mo kanina pa yun oh!
Sinisipat ko lang para sure ball. Ano?
Baliwalo.
Ano?
Baliwalo.
Pa kanina pa kayo ganyan ng ganyan eh. Oh shit! Kapag sumabla yun, kaya sisisihin ko ah. Ano? Baliw, ano?
Tagal mo naman tumira, nakatulog na kami.
Ganyan ka pa rin?
Di pa rin, tingnan mo.
Nahanap na yung pambili ng ulam ng misis ko.
Tang ina, sayang. Sayang, puta. Sayang. Sayang. Tangina, sayang. Tangina, sayang. Sayang naman. Sok ko na eh.
Tira na uy.
Uy, tira na.
Bakit ba sinisipat ko eh?
Lakas mo umikot ah.
Sinisipat ko, idol. Wait lang kayo, pustahan to eh.
Sinisipat. Tira na uy, iniikot mo na lahat ng kanto eh.
Bakit? Ikaw ba yung naglalaro? Nanonood ka lang naman ah.
Umikot pa nga ng isa pa.
Nakakatamad ka panoorin naman.
Maubos yun ha.
Okay na mo ba?
Ang lakas mo magtisa.
Okay lang yan.
Idol, di naman ikaw yung nabili ng TC. Panay tisa ka, hindi ka naman nakatira eh.
Gagamit pa kami ng tisa oh.
Ano naman? Bili kayo sa inyo.
Ayun nga yun eh.
Idol, tama na kakatisa.
Eh!
Iuwi mo na lang yan.
Uy, tama na kakatisa. Tumira ka naman.
Wait lang. Nagtitisa pa nga eh.
Uy! Putang ina mo kanina pa yun oh!
Sinisipat ko lang para sure ball.
Okay na kainan to kanina ba sipat ang sipat? Shit, no!
Buhay ko to eh. Kamahal ng buhay ko.
Dos pa lang pe-preparan mo, dahil mo na sinisipat, lahat na sinisipat mo.
Preparing nga eh.
Eh, ano nga?
Parang napakatagal tumirang puta.
Ano?
Bali walo.
Ano?
Bali walo.
Ano?
Bali walo.
Ano?
Bali walo.
Pa kanina pa kayo ganyan ng ganyan eh. Oh shit! Kapag sumablay kayo, sisisihin ko ah.
Wala na, pasok na na.
Ano? Baliw ano? Tangina nyo!
Wala kang sinablay.
Gagong puta.
Ano?
Ano? Double shot?
Double shot? Ano?
Bali walo.
Ano?
Bobong puta, pasok pa yung puti. Marunong ka ba talaga magbilyar?
Yabang mo.
Tanga-tanga mo ah. Makipaglaban ka pa sa akin eh, tuto ko pa yan. Partidaan na kita oh. Tanga, ganyan lang magbilyar, tanga-tanga ka. Ano? Tirahin ko pa to? Ha?
Eh!
Tangina ito nang gugulat to.
Eh! Hindi, may tao sa... Eh! Ako na, ako na. Ba? Ako na. Sumablay ako dun ah. Ikaw na.
Wala kasing ilangan. Sablay kayo, nangihilang ka kasi.
Ako na ba? Puta ka, bobo mo naman.
Ikaw na. Madaya ka eh.
Ano sumablay pa ako dun? Ikaw na. Ay! Ay! Nagulat ako!